Paano kaya ito? Wala akong maalala. <laughs> Sino kong tumama? Na paano ito? Ayun, nakapiti ka naman ng string ng tomorrow. Ayun. Nakapiti ka naman ng string. String na anong? Buti hindi sa mukha. Mahirap sa mukha. Dito, dito. String na po ako dito. Naka-laser. Laser <laughs> pa naman po. Ang haba. Na pa kaya ito? Wala akong maalala. Oh. Ako wala, malinis. Pero ang bilis lang tumubo. Si Shape. Oh. Meron na, medyo ano na. Ako <laughs> <laughs> Meron ka na rin? Tagal na po. Oo nga. Ayun o. Oh. Mahaba-haba oh, na rin na. ah. Tagal na mm. po dito. Pag kuminom ako dito, pasampas natin. Eh. Maliit pa yun sa'yo, baby hair pa. Yung kapay pa ako dito. Kapay dito.